Nandito tayo ngayon sa Plaza Morga sa Tundo, Maynila upang hingin ang pulso ng mamamayang taga-Tondo, Maynila para sa eleksyon 2025. Sa 12 senador, pinapili natin sila ng kanilang top 5 na senador na gusto nilang iboto. Panoorin natin ang video na ito kung saan pinulsuhan natin ang taong bayan ng Tundo, Maynila.
So mga ka-old school, nandito tayo ngayon sa Plaza Morga, dito sa Moriones, Tondo. First time natin magkakalye survey. Para malaman natin talaga kung ano ang pulso at kagustuhan ng mga Pilipino. Kasi tayo, hindi pa tayo nasa survey ng malalaking survey sa tagal na natin. So meron tayo ditong 12 senatoriable hopefuls. Eto si Erwin Tulfo, Ping Lacson, Tito Sotto, Lito Lapid, Camille Villar, Abby Binay, Bong Go, Philip Salvador, Bato de la Rosa, France Castro, Imee Marcos, at Francis Tolentino. Dito papipiliin natin sila. First part pa lang to mga ka-old school dahil sa dami nila. So samahan nyo kami ni Tol JC DELA CRUZ WORLD at ni Teroy TV. Tara, let's go. Ay, si Kuya. Si Kuya na. Okay. Ikaw naman magtanong. Okay na. Sir, pwede po magtanong kung okay lang sa inyo? Nagkakalye survey po kami. May tatanong lang kami. Kung dito sa 12 tumatakbong senador, kung may napipili kayo, ilan sila at sino-sino, sir?
Yung top 5 mo. Bigay mo sa kanya ano?
Yes, sir. Guhitan mo, sir. Ikaw mismo gumuhit, sir.
Pati si Vic Sotto. Ah, sino ba to? Tito?
Tito Sotto yan, sir.
Guhitan nyo lang po ng isa kung sino po yung gusto nyo.
Ito, si Tito.
Sa ilalim, sir.
Isa lang po gusto nyo.
Dito po, sir, sa ilalim. Hindi po sa picture.
Yan. So, isa lang po yung gusto nyo, sir. Sa kanilang 12. Meron po tayong Erwin Tulfo, Ping Lacson, Lito Lapid, Camille Villar, Abby Binay, Bong Go, Philip Salvador, Bato de la Rosa, France Castro, Imee Marcos.
Si Philip.
Ito po.
Idol, yan, yan.
Ikaw po, dito, isa. So, Philip Salvador. Tapos meron tayong Imee Marcos at Francis Tolentino.
Yan, yan, si Imee.
Imee Marcos. Sino pa po?
Yan na ba? Tatlo.
Dalawa pa tayo. Wala na.
Dalawa pa.
Ayan po si Abby Binay, ito si Camille Villar, Lito Lapid, Erwin Tulfo, Ping Lacson, Senator Bong Go.
Eh, si Erwin.
Erwin Tulfo, Camille Villar.
Tapos yan.
Okay, Tay, salamat po. Thank you po. So, eto si Tatay. Tay, kayo po. Kung papipiliin po kayo dyan, sino po yung iboboto nyo pagdating ng 2025? Kayo na po gumuhit, Tay. O sige, ako po. Turo nyo na lang po. Philip Salvador. Sino pa po? Lito Lapid.
Sino pa po?
Tito Sotto. O, baguhin natin, dalawa na to.
Ito po.
Erwin Tulfo.
Meron pa?
Opo. Ito po, Senator Bong Go, Ping Lacson, Lito Lapid,
O yung apelido ko, iboto nyo, bilyar ako eh.
si Abby Binay, sir. Yan. Okay na po. Thank you, tay. Wala si ate.
Ayun, si ate lumabas, oh.
Lumabas. Okay.
Ito, si Kuya. Ito si Kuya.
Kuya, okay lang ba? Magtatanong lang kami. Kalye survey lang, sir.
Kali survey lang po for senator.
Ay, hindi pa boboto. Thank you, sir. So, meron na tayong dalawa, mga old school, ha. Yes, hindi tayo kukuha ng mga nagtatrabaho sa gobyerno. May nagsasayaw pa, oh. Baka ma'am, pwede pong magtanong. Okay lang po, nagkakalye survey lang kami. Kung okay lang po. Dito po, meron kaming listahan, 12 tumatakbong senador. Sino-sino po yung iboboto nyo dyan sa darating na 2025? Turo nyo lang po. Lapit mo kay tita.
Senatorial election.
Senador po, Erwin Tulfo, Bong Go, Ping Lacson, Phillip Salvador, Tito Sotto, Tito Sotto.
Tito.
Bato de la Rosa, Lito Lapid, France Castro, Imee Marcos, Camille Villar, Mayor Abby Binay, Francis Tolentino.
Si Bato.
Si Bato po. Sino pa po? May tatlo pa po.
Ito.
Lito Lapid,
Saka yun eh. Ito.
Ping Lacson.
Oh.
Sino pa po? Isa na lang.
Saka, ayun o, si Tulfo.
Si Erwin Tulfo.
Ano yung presidente?
Okay. Senador po sa 2025. Nay, kayo po. Kung kayo po, may lima kayong pipiliin dito, sino po yung boboto nyo?
Marcos, syempre.
Siyempre, Imee Marcos daw siya. Sino pa po?
Tulfo.
Erwin Tulfo.
Si Bato.
Si Bato.
Dito. Hindi. Ayaw mo dito?
Sino pa?
Bilyar ka? Hindi ka bumoto.
<laughs>
Binay.
Wala na si Binay dyan eh.
Ito po.
Ah?
Maganda ang buhay.
Yung babae. Oo nga pala,
Opo,
Anak niya.
oo.
Binay po. O, may isa pa po kayo.
Binay. Wala na eh.
Si...
Di ba yun?
Wala na po.
Bakit? Pwede naman yun ah.
O, so apat lang yung pinili ni tita. Thank you po, thank you po.
Wala yung tatlo.
Ano po, part 1 pa lang po kasi to.
Eh, tatay ko ng Maynila.
Kasi sa sobra pong dami nila, hindi po natin mailalagay sa isang folder eh. So maraming salamat po.
Hindi, ayoko.
So diretso tayo mga old school. Saan tayo? Ayun pala si ate. Ito pala ito. Okay lang po.
Okay lang po.
Survey lang naman to.
O, sino po yung sa inyo?
Tulfo po.
Tulfo.
Tito Sotto po.
Tito Sotto.
Saka po si Phillip Salvador.
Phillip Salvador.
Camille Villar.
Camille Villar. Sino pa po last?
Lito Lapid.
Lito Lapid.
Ah, galing ah.
Thank you po. So, tara, tara. Thank you po.
Tatay.
Tay, ikaw po.
Kasi hindi niya ano. May babasahin mo na lang sa kanya yung mga pangalan.
Ah, sige po. Tay, babasahin ko po sa inyo. Pili po kayo kung sino iboboto nyo. Meron po tayong Erwin Tulfo, Senator Bong Go, Ping Lacson, Phillip Salvador, Tito Sotto, Bato de la Rosa, Lito Lapid, France Castro, Camille Villar, Imee Marcos, Abby Binay, Francis Tolentino, Bong Go, Mr. Malasakit.
Oo.
Sino pa po?
Si ano, si Lito Lapid.
Lito Lapid. Si Imee Marcos.
Imee Marcos. Saka si ano, si Tulfo.
Erwin Tulfo. O may isa pa po, Tay.
Tolentino.
Tolentino. Thank you po. Salamat po. O, diretso naman tayo doon. So, ito yung survey. Walang cut-cut to. <laughs> Actual tayo. Ito sila, sir. Baka pwede. Sir. Ayun. Sir, may tatanong lang kami. Baka pwede na lang. Magkakalye survey lang kami, sir. May dala kaming ano, 12 senador para sa 2025. Ilan po yung pipiliin nyo dyan na iboboto nyo sa 2025?
Top 5.
Top 5.
Top 5.
Opo.
Natin. Siguro.
Opo, opo.
Hindi, sa akin, para sa akin lang ito.
Bong Go. Okay.
Saka yun si Bato.
Si Bato. May tatlo pa, sir.
May tatlo pa. Iyan, Tulfo. Isama na si Tulfo.
Tulfo. Erwin Tulfo.
O, isama na rin si Lacson.
Si Ping Lacson.
Isa na lang. Saka si ano na lang. Kapatid ni... Eh, sige, isama na si Marcos.
Si Imee Marcos.
Hindi naman yan yung kapatid eh.
<laughs> Okay. Sir, ikaw, sir. Hindi ka pa sigurado. Sir, thank you po, ha. Oh, lima lang.
Para sa'yo lang.
Survey lang naman to, sir eh.
Oh. Kasi, di ba, sir, lagi natin nakikita sa mga social media yung mga survey. Eh, tagal na natin dito sa ibabaw ng mundo, di ba tayo nasa survey?
Ayun yun sa akin, eh, Tulfo, number 1.
Number 1, Tulfo.
Tapos Bato, Si Bongo, Marcos.
Si Bato. Si Bong Go. Imee Marcos, lima na.
Ah, lima na ba?
Hindi pa, hindi. Lima na po. Tsaka Lito Lapid. Yan. Thank you. Thank you, sir, ha.
Salamat po.
Salamat po.
Thank you po. Ayun, si Ate Titinda.
So, saan ba tayo maghanap? Saan tayo? So ngayon, nandito kami sa Moriones Street tsaka J. Nolasco Street, mga ka-old school ha. Tondo.
Halo dito, halo.
Yes. So halo dito ha, walang solid-solid dito.
Ay, naka ano eh.
Eto. Huwag muna tayo sa government, sir.
Gobyerno eh.
Para at least safe tayo. Opo. Tay, magandang araw po. Pwede po kami mag-survey sa iyo, Tay? Para eto po, yung mga tumatakbong senador po, meron po ba kayo napipili sa kanilang lima dyan sa 12, Tay?
Basta ano.
So, hindi raw masabi ni tatay, wala pa siyang desisyon. Thank you, Tay, ha. Salamat po. Ayun, sir, pwede ba kang mag-survey sa iyo, sir? Kalye survey lang, sir. Sa 12 tumatakbong senador, may napipili ka bang top 5 dyan, sir?
Five.
Opo.
Salvador.
Phillip Salvador.
Sino ba to?
Ito po, Erwin Tulfo, Bong Go, Ping Lacson, Senator Bato, Tito Sotto, Erwin Tulfo.
Yung Bongo, ayoko nan. Eh, ano lang. Ano lang.
Sino po?
Yan.
Lito Lapid. So, isa, dalawa pa, tay.
Ah, ano pa? Sotto.
Sotto.
Si Hani.
Imee Marcos. Tay, thank you po ah. Salamat po. Ingat po sa pagmamaneho, tay. So, dito sa Maynila, ah, ibang klase dito. Ito si sir, nako ha. Sir, pwede po ba kami magtanong sa inyo kahit saglit? O, ayaw ni tatay. Kumakain kasi. Eto. Dito tayo. Nasaan?
Baka pwedeng mag-survey tayo. Ito, pakita mo sa kanya.
Tay, pwede lang kami magtanong sa inyo?
Kalye survey lang po.
Pili po kayo lima. Ayan, nagagalit na.
For senator para next 2025 election. Pipili po kayo ng lima kung sino po sa kanila. Erwin Tulfo, Ping Lacson, Tito Sotto, Lito Lapid, Camille Villar, Abby Binay, Senator Bong Go, Phillip Salvador, Senator Bato de la Rosa, France Castro, Imee Marcos, at Francis Tolentino.
Imee Marcos.
Imee Marcos. May apat pa, tay. Sino po po?
Tulfo.
Tulfo. Sino pa, tay?
Ping Lacson.
Ping Lacson.
Lito Lapid.
Lito Lapid. Isa pa po, tay.
Ay, Phillip Salvador.
Phillip Salvador. Okay, tay. Thank you po. Eh, si Kuya. Yan. Kuya, sa 12 tumatakbong senador para sa 2025, sino yung pipiliin mong lima po dyan?
Sotto.
Sotto. Isa.
Abi Salvador.
Ronald Bato po.
Philip.
Ah, Phillip Salvador. Dalawa.
Bong Go.
Senator Bong Go. Tatlo.
Belo. Kasi Amy.
Imee Marcos. Isa na lang, tay.
Happy Lacson.
Ping Lacson. Thank you, sir.
Thank you, Tay.
Kuya, okay lang po. Magse-survey na rin kami sa'yo, sir. Sa 12 pong senador na tumatakbo para sa 2025, sino po yung top 5 nyo po dyan?
Tulfo.
Tulfo. Erwin Tulfo. Sino pa po?
Sotto.
Sotto.
Lito Lapid.
Lito Lapid. Phillip Salvador. Senator Bong Go. Sino pa po? Isa na lang. Lacson. Sir, thank you po. Maraming salamat. So, ayan. Si Kuya. Kuya, okay lang ba? Pwede kami mag-survey sa'yo. Ayan. Sa 12 senador na tumatakbo, sir, sino dyan yung iboboto nyong lima? Yung top 5 nyo po.
Si Erwin Tulfo.
Erwin Tulfo.
Si Bong Go.
Bong Go.
Si Binay.
Binay, Abi.
Hindi ko masyado ano. Si Lito Lapid, si Sotto.
Lito Lapid, Tito Sotto. Ayan. Thank you, sir, ha.
Thank you po.
Opo, lima. Lima na po siya. Thank you, sir. Thank you. So, grabe. Nalibot na natin itong buong Plaza Morga. Ayun, si Kuya. Kuya, okay lang ba? Last na lang. Yan. Ito po. Sa 12, ito yung 12 natin sa part 1 ng ating survey, kalye survey. Sino po dyan yung top 5 nyo po na iboboto nyo sa 2025?
<laughs> Number 1 sa akin to. Si Sotto.
Tito Sotto.
Bong Lacson.
Ping Lacson.
Ah, Raffy Tulfo.
Erwin Tulfo.
Tsaka si Tol.
Tol Tolentino. May isa pa, kuya.
Binay.
Abby Binay. Okay, sir. Thank you po. Thank you, kuya. So, grabe.
Bilangin mo muna.
So,
Ano natin, ilan yung na-survey natin?
hindi ko na matandaan. Nandiyan naman sa video yan. So, eto po yung updates dito sa Plaza Morga, Tondo, sa Moriones. Meron po tayong 13 votes for Erwin Tulfo, 6 votes for Ping Lacson, Tito Sotto with 9 votes, Senator Lapid, 9 votes, Camille Villar, 2 votes, Abby Binay, 4 votes, Bong Go, 6 votes, Phillip Salvador, 7 votes, Bato de la Rosa with 4 votes, France Castro, wala po. Senator Imee, 8 votes, at Senator Tol Tolentino, 2 votes. So mga ka-old school, hintayin nyo po kami sa inyong lugar. Tuloy-tuloy natin ang Kalye Survey. Ang survey ng bayan na hindi natin nakikita katulad dyan sa social media. So yung mga survey na malalaki, ngayon po tatapatan natin dito sa Kalye Survey. So muli, kasama natin si Tol JC at si Tol Teroy, si Old School Pinoy, nagsasabing,